Ayan, dito na.
Walang tubig. Color blue. Nga eh. Saan? Tapos nahulog. Isa pa. Bomba lang. Ah. Pangit, di ko kita.
Kasama mga yagit.
Bro.
<laughs> Kasama mga yagit, ang papa ng yagit. Dito kami sa Mount Victoria, overlooking to Wellington City.
Piste. Hindi nga.
Eh, sirain ko.
Hindi, hindi talaga. Hindi.
Yan ako, baba ka, tapos kumuha ka.
Ich weiß nicht, ob er den anderen findet. Nee, der schlägt den anderen vor. Hm? Also erstmal ein bisschen zu Mühe kommen.
Yung parking sa baba. May bus stop din dyan. Ayun, oh, nandun sa baba yung sasakyan namin. Ito yung nasa taas ng Victoria. Kikita mo ng buong city ng Wellington. Balik na tayo dito. Ito.
Uy, kalbo.
Ayan ang buong Wellington sa baba. Ayan na malayo.
Let's go guys, uwi na tayo.
So, doon na.
Guys, uwi.
Andun oh. Uwi ka na agad, Mac. Ayan oh. Oh, dagat. Ganda ng dagat. Oh.
Alam ko.
Mayag ito. Busy-busy din yung papa ng mayag ito. Ito tayo. Yan sa baba.
Mm-hmm. Ganda ng dagat doon guys, oh. Ang ganda ng dagat sa baba. May nag, ano pa, bangka.
Ano tayo ng bus.
Mm-mm. Ite.
Hi guys. Welcome back to my welcome to my <laughs> vlog. Bye. Let's go back.
Cute ng aso. <laughs> Hinihingal yung aso. Ito guys, oh, may malaking bato dito. Hmm. Buhay na bato ba to? O may nakasulat dito. Yung bato, upgrading of the summit was kindly assisted through the... Wait. Hi! Yung aso. Ang cute ng aso, hinihingal siya. Oh. Taas kasi ng inakyat.
Sige.
<coughs> Balik ulit tayo dito. Tambay tayo. May maraming kabahayan sa baba o pati bundok may kabahayan. Pati dito sa taas namin may kabahayan. Ayun oh.
Yan guys, yung airport ng New Zealand, Wellington, New Zealand.
Ba nag O ito si Bakit nag magre-reels din daw siya.
Si Marimar.
<laughs> Ah.
Okay, ayan si BHELLHERNS ngayon.
Uy, BHELLHERNS. Shout out sa ating mga ka-friendship. Sa mga manunood, shout out sa inyo. Welcome to Mount Victoria.
Hi, Sai.
Yung aking mga yagit at papa ng yagit, guys. Hmm. Sing busy sila, oh. Shout out sa inyo. From tatlong yagit.
Shout out sa mga nanonood.
Oh, mag-hi daw mga yagit.
Far, far away ay shout out guys. Sa lahat ng mga viewers ni BHELLHERNS, shout out sa inyo dyan. Ito guys, nag-live din ako guys.
Yan, tapos na yung mga shout out nila. Ako naman, and again and again. Shout out sa ating mga ka-friendship dyan. Saan man tayo naroroon, kayo. God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you. Ayan ang mga overlooking dito. Busog na busog ang mga mata nyo guys kung sa personal nyo mapa, makikita ito. Sobrang refreshing and relaxing. At <clears throat> fresh air. Grabe, ang ganda. Ayan, at uwi na daw kami. Sobrang init ngayon dito. Summer na. Summertime. Bye. See you.
Hello guys, bye-bye.
Bye. Thank you, thank you. God bless.